Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Ateista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi tinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito, ito ay ating adbokasya o katungkulan na ibahagi ang mga kaalaman na ito para makasiguro tayo ng ating mga kababayan ay hindi maloko ng mga simbahan, organisadong simbahan o mga peking grupo ng relihiyon, lalo na ang ating mga kabataan na walang kamuwang-muwang tungkol sa mga ito. At sa gayon sila ay makaiwas at magkaroon ng balanseng karunungan at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang argumento ng propeta o prophetical argument. Isang uri ng pangangatwiran na nagsasaad na kung nauna ang Old Testament sa New Testament at ang Old Testament ay hindi naniniwala na si Jesus ang inaasahang Mesiyas na tinutukoy sa Lumang Tipan, ibig sabihin, si Jesus ay isang pekeng propeta na inilarawan sa Bagong Tipan. Pag-uusapan din natin kung ano-ano ang mga katangian ng isang propeta. Ano ba ang pagkakaiba ng pari at pastor? At bakit ang mga pastor ay hindi sugo ng Diyos? Ang propeta ay isang tao na pinaniniwalaang pinili ng Diyos o sugo ng Diyos upang maghatid ng mga mensahe o babala sa sangkatauhan. Ang mga mensaheng ito ay madalas na itinuturing ng mga pahayag na nagbibigay katuparan o nagpapahayag ng mga pangyayaring darating. Sila ay pinaniniwalaang mga sugo ng Diyos o Mesiyas na may pangkaraniwang katangian. Sila ay pinaniniwalaang tumatanggap ng mga mensahe direkta mula sa Diyos o banal na inspirasyon. Ito ay nangyayari sa pamamagitan ng mga pangitain, panaginip o direktang komunikasyon. Sila ay kalimitan nagtatag ng kanila-kanilang mga relihiyon at simbahan. Sila ay may mga pangitain, visionary, kilala sa paghula ng mga mangyayari sa hinaharap. Karaniwan, ang kanilang mga mensahe ay madalas na itinuturing na banal at nakasulat ang mga ito sa isang banal na aklat.
Bago pa kay Kristo, maraming propeta na ang umusbong mula noon at hanggang ngayon. Halimbawa ng mga self-proclaimed na mga propeta na ito ay sina Moses, Isaiah, Jeremiah sa Judaismo, si John the Baptist at Jesus Christ, Jesucristo sa Kristyanismo, si Muhammad sa Islam, si Guru Nanak sa Sikhism, uh, si Krishna sa Hinduism, si Buddha sa Buddhism, uh, nandyan si Ann Lee sa Shakers, si Sun Myung Moon sa uh, ng Unification Church, si Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ, si David Koresh ng Branch Davidians, si Alan John Miller ng Divine Truth, at si Joseph Smith ng Mormon Church. Sa lahat ng mga propeta na ito, itinutuon natin ang ating talakayan kay Joseph Smith, ang founder ng Mormon. Tapos, ikukumpara natin si Joseph Smith kay Jesucristo at kung bakit halos lahat ng mga propeta ay may mga kaparehong katangian ayon sa medisina. Si Joseph Smith ay ipinanganak noong Disyembre twenty-three, eighteen oh five sa Vermont, U S A. Nang siya ay fourteen na taon, sinabi niya na nagkaroon siya ng isang pangitain mula sa Diyos na nagsabi sa kanya na huwag sumali sa anumang simbahan ng Kristiyano. Noong eighteen twenty-three, sinabi ni Smith na nagpakita sa kanya ang isang anghel na nangangalang Moroni at ipinakita ang isang lugar kung saan ang tableta ng gintong plaka, golden plates, ay nakalibing sa isang burol malapit sa kanyang tahanan sa upstate New York. Tapos isinalin niya ang mga nakasulat sa mga tableta na ito sa isang aklat na ngayon ay kilala bilang Biblia ng Mormon. Tapos noong eighteen thirty, itinatag niya ang simbahang Church of Christ sa Fayette, New York. Kalaunan ito ay tinawag na Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Dahil sa mga pag-uusig sa simbahan, ito ay lumipat sa Ohio, pagkatapos sa Missouri, at huli sa Illinois. Sa Amerika to. Pagkatapos ng pagkamatay ni Smith noong eighteen forty-four, ang simbahan na pinamunuan ngayon ni Brigham Young ay opisyal na tumigil sa Salt Lake Valley sa Utah. <coughs> Excuse me. Ang Mormon Church ay ang pinakamaraming simbahan sa buong mundo na may milyong-milyong miyembro at ang pinakamayamang simbahan sa mundo. Ang istorya ni Joseph Smith, ni Jesus at ang ibang mga propeta ay halos may kahawig. Kagaya ni Jesus, karamihan sa mga Kristiyano ay naniniwala na siya ay isang propeta, Mesiyas o sugo ng Diyos. Siya ay pinaniwalaan na may banal na misyon, misyon mula sa Diyos na ililigtas ang sangkatauhan mula sa orihinal na kasalanan.
Siya ay inusig din ng mga tao ng kanyang panahon na humantong sa kanyang pagpako sa krus, at ang kanyang mga aral at gawa ay nakasulat din sa isang aklat na ang tawag ay Bagong Tipan. Ngayon, ano naman ang pagkakaiba ng pari sa pastor? Paano ba magiging, maging isang pari? Paano ba maging isang pastor? Sino sa kanila ang lisensyado o sugo ng Diyos? Bakit ang mga pastor ay hindi sugo ng Diyos? Para ang isang tao ay maging pare, una, sila ay nakatapos ng kolehiyo, karaniwan sa pilosopiya o teolohiya. Pangalawa, pagkatapos sa kolehiyo, sila ay pumapasok sa seminaryo para sa espiritual na pagsasanay na karaniwang tumatagal mula apat hanggang anim na taon, parang doktor. Sila ay sumasailalim sa praktikal na karanasan tulad ng pagsiserbisyo sa mga komunidad, parok- parokya, eskwelahan, hospital o paaralan. Ikatlo, pagkatapos nila gampanan bilang seminarista, sila ay inoordinahan bilang mga deacons sa loob ng isang taon. At pang-apat, pagkatapos ng diakonato o deacons, sila ay inoordinahan bilang pari ng isang obispo o ng papa, kung saan ibinigay ng Diyos ang karapatan na mag-ordina ng mga pari at magpatakbo ng simbahan. Ito ay ayon sa Mateo labing-sais. Dito makikita natin ang mga pari ay hindi basta-basta nagiging pari. Kagaya ng doktor, sila ay may lisensya din at mahabang pag-aaral na galing sa kataas-taasan. Samantala, mga pastor ay walang ganitong pamantayan. Kahit ang mga simbahan na nagpapanggap na sila ay Kristiyano ay walang basbas mula sa simbahang Katoliko, kung saan ang karapatan na magtayo ng simbahan ay binigay ng Diyos ayon sa Mateo. Kaya ang mga Protestante tulad ng Baptist, Methodist at Presbyterian at ang mga ibang Kristiyano, uh, simbahan o reliyon na hindi simbahang hindi Katoliko ay pawang mga peke at susumpain ng Diyos habang buhay. Ang terminong pastor na ang ibig sabihin ay pastol o tiga-alaga ng mga tupa ay makikita lamang sa New Testament dahil ito ay dinagdag lamang ng mga Romano sa Biblia. Samantala, ang salitang pari ay makikita sa Old Testament kagaya ng Leviticus, Exodus at Numbers at sa New, Te- New Testament kagaya ng Hebrew at ni Peter, ni Pedro. Dito makikita natin na ang pagiging pari ay binigay ng Diyos, samantala ang pagiging pastor ay binigay lamang ni Jesus at hindi ng Diyos. Ngayon, sabi ng sa medisina, ang mga hindi pangkaraniwang karanasan ng mga taong tinatawag nila sa kanilang sarili na propeta ay maaring maipaliwanag ng psychology or psychological. Itong prophet syndrome na ito ay gawa-gawa lamang ay gawa-gawa lamang ng halusinasyon, delusyon o intense spiritual na karanasan or experiences. Ang tinatawag na prophet syndrome ay kadalasang nauugnay na kung tawagin sa medical term ay Messiah, Messiah Complex o Savior Complex. Ayon sa Wikipedia at WebMD, ang kondisyong ito ay tinuturing na isang anyong sakit sa pag-iisip dahil ito ay may kinalalaman sa isang taong naniniwala na sila ay may banal na misyon o espesyal na papel upang iligtas ang mundo o tubusin ang mga tao. Ibig sabihin, ang mga propeta na mga ito ay may kakulangan o kakulangan sa kakulangan sa pag-iisip. Kaya, kung sasapi ka sa isang simbahan, siguraduhin mo na ang pari ang nagpapatakbo ng simbahan at hindi isang pastor o ministro, dahil ang pastor o ministro ay hindi ang tunay na sugo ng Diyos. Dito sa episode na ito, pinatunayan natin na si Jesus ay ang peking propeta ayon sa Lumang Tipan. Pangalawa, bago pa kay Jesus, mula noon hanggang ngayon, ay mga propeta o Misaya ay may mga pawang pare-parehong katangian. Pangatlo, ayon sa medisina, ang propeta, prophet syndrome o Messiah complex ay ang mga taong may sakit na delusional o mental problems. At ang panghuli, ang mga pastor o ministro na nagpapanggap na mga pari ay walang mga lisensya o hindi sugo ng Diyos. Sa susunod naman na episode, pag-uusapan naman natin na si Jesus at si Satanas, si Jesus at si Satanas ay magkapatid. Ngayon, kung gusto niyo uli pakinggan ang mga ebidensya kung bakit walang Diyos laban kay Kristo, sa Biblia, sa Diyos at sa simbahan, puntahan niyo lang po ang mga iba't ibang episode na nakalista sa ibaba. Doon po sa aking mga tagapakinig na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng mga videos ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Dahil sa inyo, pwede tayo maging daan na ituwid ang mga mali, magbigay ng balanseng edukasyon, magpalawak ng tamang kaalaman at maging boses ng ating adhikain para naman mapaunlad ang ating mga mamamayan at ang ating bansang Pilipinas. Karamihan sa ating mga <clears throat> napag-aralan ay karamihan sa ating mga, alam niyo ba na karamihan sa ating mga pinag, pinag-aaralan sa ating mga eskwelahan ay pawang mga hiram lamang sa Amerika. Ang ating mga gawain na halos kopya lamang sa ibang bansa. Minsan naman dapat tayo ay tumindig sa ating sarili, maging isang nasyonalista at gumawa ng sariling atin. Yung bang ating mapagmamalaki, tipong masasabi natin na ito ay made in the Philippines.
<clears throat> Kaya sa muli, sa ating talakayan, ito po uli ang inyong Mang Atiyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya, at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman, ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyo lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po ulit sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong ateista ng Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas. Salamat po.